Hello everyone! So nandito ako ngayon sa M T C C Branch three Trial Court para sa hearing namin nung sa magnanakaw na pumasok sa tindahan namin. Actually, kinakabahan talaga ako kasi first time kong mag-attend sa mga ganitong hearing sa mga korte. Kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sana maging okay lahat. Sana smooth lang at saka wish me luck!
Hello guys! Welcome back again to my channel. So tapos na tayo sa trial regarding doon sa um, yung magnanakaw na pumasok sa bahay namin. So reset yung, or reschedule yung trial July sixteen again. Second trial na namin yon. Kasi sinabi ng judge na bayaran na lang daw ako para makalaya siya, pero wala siyang pera pang bayad. So kahit lang daw na half ng amount ng phone ko. Pero since nagamit ko na nga, pwede ba daw ano, um, uh, half na lang daw yung babayaran. So sabi ko, oo, pero in one time uh, payment. Pero hindi din daw niya kaya. So again, nag- nagdesisyon yung judge na i-retrial ulit this coming July sixteen, uh, eight a, eight thirty A M ulit. So, yun. Hanggang sa ano, mo matapos yung trial kasi tatlong session yung trial niya. So, pauwi na ako. Papasok sana ako sa Robinsons kaya lang close pa. nine forty pa. Ayan. So, uwi na tayo ng bahay. Naglalakad lang ako kasi malapit na yung bahay namin dito. Walking distance lang. Hmm. Close pa yung Robinson. Uwi muna ako. Hindi pa ako nag, ano, hindi pa ako nag-breakfast. Gutom na rin ako. So, yung mga bata lang yung nakabantay sa tindahan. Yung pamangkin ko at saka si Ate Nicole. Kasi si Greycos, nung umalis ako ng bahay, tulog pa siya. I don't know kung tulog pa ngayon. Maglalakad na lang ako kasi malapit na yung bahay namin dito. Ang ganda ng panahon! Hindi masyadong mainit at saka hindi din masyadong, hindi rin naman siya umuulan. Ayan, maliwanag na maliwanag. Ayan, mga flowers. Hello everyone! So, andito na ulit tayo sa bahay. Ayan. Pinagpawisan. Ang init. Basa na naman ang kilikili. Pero very, very light lang. Ayan, so retrial ulit. This coming July sixteen, eight A M. Naawa nga ako nakatingin sa kanya kasi ano siya eh, Ang putla-putla niya. Tapos naka-uniform siya na pang preso talaga. Actually, tatlo sila doon nasa court. Ewan ko kung ano yung ano, ano yung kasalanan ng iba, anong kaso ng iba, kasi siya is talagang putlang-putla. Tapos, di ba nga payat siya. Tapos namamayat, sobrang payat na, na namumutla. Parang ano, parang hindi talaga siya nakakain. Actually, naawa ako. Naawa ako. Siyempre, tao din naman tayo, di ba? Kaya lang, um, maka, nakakapagpatawad naman ako. Pero since nga is nahuli siya and then nagnakaw, so hindi na ako ang may hawak doon sa hatol niya. Yung korte na yung may ano, yung may hawak doon. So, naghintay na lang ako kung ano yung hatol ng korte. Hanggang tatlong trial lang din naman sabi, sabi ng ano, sabi ng judge. Ayan. So, kung hindi pa rin, hindi pa rin, kung hindi pa rin ano, kung hindi pa rin masisettle hanggang second trial, pagka tatlong trial is doon na siya hatulan kung ilang months or years siya makukulong. Kasi nga inamin naman niya na ano, inamin naman niya na nagnakaw siya, yun. Siguro ano, uh, maliit lang yung ano niya, maliit lang yung sentensya niya kasi inamin niya. At saka aminado siya na mali yung ginagawa niya, mali yung pagnanakaw, ganun. So inamin niya at saka sinabihan din siya, uh, ano, sinabi din niya lahat detalyado doon kung ano yung mga ginagawa niya. So, retrial ulit this coming July sixteen. And sana ma-okay na. Kung hindi pa rin is makukulong ulit siya <laughs> hanggang matapos yung ano trial kung hindi niya kaya magbayad. Pero para sa akin, ayun, hindi na lang ako magpapabayad kasi nga may new phone na naman ako. Tapos yung isang phone is nasira na. So wala na, ipapakulong ko na lang talaga siya. So yun yung gusto kong ano, gusto kong mangyari na lang. Ayan, that's it. So yan yung update natin guys regarding doon sa pinafile nating kaso doon sa magnanakaw na pumasok dito sa ating tindahan. Ayan. So I'll give you another update if ever kung ano yung patutunguhan nitong kaso na to. Kasi mag-re, ano siya, retrial ulit kami this coming July sixteen, eight thirty A M ulit. Ayan. So hopefully is ma-okay na to. Ayan, so sana is ma-okay na lahat. Ayan, so that's it. I'll see you in my next video guys. So yan lang muna yung update natin regarding dun sa pinafile nating kaso. I'll see you in my next video. Happy selling and gracious everyone. Bye!